Ang isi-share ko naman sa inyo, yung first time akong nag-chemo. Noon hindi ko alam kung anong gagawin sa akin. Kasi nakapila kami noon eh. Nasa isang mahabang upuan kami tapos nakapila kami doon. Tapos isa-isang tinatawag. Noon hindi ko alam kung ano nararamdaman ko, nagugutom ba ako, nasusuka ba ako. Basta kakaiba. So sobrang nervyos ko, sabi ko sa asawa ko, kumain muna tayo kasi hindi ko maintindihan. Tapos kumain kami. Medyo nagtagal-tagal kami doon. Yun pala, hinahanap na ako ng doktor kasi ako nang susunod. Nung makita niya ako, nung makita ako ng doktor, tinawag niya ako. Tapos nung nasa may pintuan ako, naiiyak ako. Kasi nakita ko doon na hila-hilera kami. Ganon pala yung gagawin, ganon pala yung sinasabi na kinikimo. Nandoon lang, nakaupo kami doon. Naawa rin ako doon sa iba kasi matatanda na eh. Pero pinahanga nila ako sa tatag nila nung mala-, maranasan ko na kung paano yung kinikimo. Kasi malalakas ang loob nila. Kung malakas ang loob ko, mas malakas sila kasi sixty plus na yung iba dun eh. Talagang may edad na pero sumusubok pa rin kasi siguro gusto pa nilang humaba yung buhay nila, yun ang katwiran nila. Kaya kahit mahirap, sinusubukan nila. Sabi ko nga, ako pa ba ang hindi sumubok? Samantalang sila oh, matatanda na pero nandito pa rin, nagpapagamot. Nung matapos kami, hilong-hilo ako. Madali kaming umuwi kasi nga gusto ko nang humiga, gusto ko magpahinga. Ganon pala yung pakiramdam. Kaya sa bawat pag-chemo, talagang mapapasabi ka ng thank you Lord. Natapos ko na yung isa.
Eto naman ulit. Susubok ulit. Kasi yung akin, walo yun eh. Pero hindi ko natapos yung walo kasi nga nagkakaroon ng problema. Pero hanga ako dun sa iba na meron sixteen, meron twenty-four, na natatapos nila. Talagang pag natapos mo yon, mapapasabi ka ng praise God. Kasi hindi biro yung pinagdaanan. Madaming hirap yun. Pero talagang mabuti ang Panginoon na nagbibigay siya ng chances sa bawat isa sa amin doon na maipagamot namin ang aming mga sarili. Kaya yung mga may kamag-anak dyan na nagki-chemo din, baka akala nyo umaarte lang sila na masakit ang ganto, masakit ang ganon. Hindi po. Kahit wala kang ginagawa, pagod na pagod ka. Gusto mo magpahinga. Ayaw mo nang maingay. Gusto mo tahimik lang. Sabi nga yung iba, di ba yung sinasabi na gusto ko mapag-isa, huwag niyo akong istorbohin, yung mga simpleng ganon. Totoo po yun. Kasi marami pong iniisip ang isang taong may sakit. Kaya sana po naiintindihan niyo sila.